Hi.
Hi, ay nako, ganito ang buhay ng mga P T. Naantay namin yung kasama namin na P T na babae uh, dito sa Abu Dhabi.
Yeah, his vlog.
Ngayon, almost ano na, magsi six o'clock na. So would you imagine, nandito pala kami sa labas, oh. Ang ganda, ang gaganda ng bahay dito sa Abu Dhabi, oh. Uh, for the first time, may kasama kaming babaeng P T kasi daw yung ibang driver uh, nagsiuwian na. Eh wala namang magagawa tong driver namin na isang, ito yung driver namin. Say hi. Arif, say hi. Mag-hi ka din, Victor. Ito si Victor, Filipino P T din ito. Kasama ko, kasama ko dito sa pag nag-Abu Dhabi ako, siya yung kasama ko.
Uh, you do this side.
Sobrang bait ni Victor. Taga, anong taga saan ka na nga, Victor?
Davao.
Taga Davao, oo. Ah, medyo matagal na siya dito sa company namin. Ito, ako bago pa lang.
Nang-aaway, kaya, kaya nang-aaway.
Okay. <laughs> Pero okay siya. Okay siyang kasama. Super. Oo. Tapos ito nga, tignan mo. Pero ang ganda pa rin ng ano, li, ano, ano, liwanag pa rin siya dito sa Abu Dhabi. So ganito ang lalaki ng bahay, ganyan, ganyan.
Nag-vlog ka pala, sir?
Oo, nagba-vlog ako. May YouTube ako.
Ah, may YouTube ka?
Oo. So ganyan, oh.
Ah.
So ang antay pa mo naming matapos yung babae na P T, saka lang tapos i ano namin sa bahay nila, saka kami uwi sa Al Ain. Would you imagine one hour travel from Abu Dhabi? So, at saka wala kaming kain ngayon. So would you imagine, ganito ang buhay namin.
No eat. Ay, kain na tayo sa labas, sir, mamaya.
O, kain daw kami mamaya sa labas.
Hati lang tayo.
Oo.
Okay lang sa'yo?
Oo. So ganon, ganon ang buhay ngayon tong araw na to, December twenty, twenty twenty-three. Okay, bye.